Hello guys, for today's video, ipapakita ko sa inyo ang aking dalawang trabaho. Tara, samahan niyo ako. Andito nga pala ako ngayon sa Destiny Apparel. Ayan ang ginagawa ko rito. Nagtatabas ako ng mga sando, mga t-shirt, mga short. Kasi nga guys, nagko-customize kami ng mga ano, sando, jersey, mga short, mga t-shirt, mga pang basketball guys. Kaya kaya kung gusto nyo magpa-customize, punta na kayo rito sa Lapu-Lapu Navotas City. Ang sahod ko nga pala rito ay pakyaw. Ang ibig sabihin, kung ilan yung nagawa ko, ayun ang babayaran sa akin. Dito nga pala ako pumapasok at nag-extra pag wala kaming gawa doon sa kabila kong work. Kasi nga minsan wala kaming trabaho doon, kaya ayan, nagsa-sideline tayo kasi mahirap naman kung isa lang yung pinagkukuhanan natin ng ano, pera, di ba? Kaya eto ang na- naisip ko na mag-extra muna rito habang wala kaming work doon. At least meron kaming, meron akong sasahurin na kahit konti sa darating na Sabado, o diba? Habang nagtatabas ako guys, nakatayo ako kasi para mabilis. Pero pagka napapagod-pagod na ako, umuupo naman ako para makapagpahinga ng konti. Tapos pag nawala na yung pagod, doon tatayo uli ako para madali, ma- madami akong magawa guys. Ganyan talaga yata ang buhay guys. Kailangan natin dumiskarte para mabuhay. At eto naman ang isa kong trabaho guys. Nagbo-buttonhole ako ng mga polo. Alam niyo ba guys, twenty-four years old pa lang ako. Eto na ang trabaho ko hanggang ngayon. Eto pa rin ang trabaho ko. Hindi pa ako yumayaman guys. Grabe. Pero okay lang kahit mahirap tayo. At least gumagawa tayo ng paraan para mabuhay. At syempre meron tayong sariling pera na pantutustento natin sa mga anak natin. Kagaya ko na rin, nag-aaral yung mga anak natin. Mabibigyan natin sila ng mga pang tuition, panggastos sa school. Yung mga gusto nila, mabibigay natin. Kasi nga may trabaho tayo. Ayun lang talaga ang maganda sa mga nagtatrabaho, mapoprovide natin yung kailangan ng pamilya natin. Kaya lang minsan nakakalungkot din dahil naka, napapabayaan natin yung mga anak natin. Hindi na natin sila naasikaso, pati yung mga bahay natin, madumi na rin dahil wala kang nag-aasikaso. Pero okay lang, ang importante kumikita tayo, di ba? May libre na tayong oras, saka na lang tayo maglilinis ng bahay. <laughs> Kaya shoutout sa mga nanay dyan na alipin ng pera. <laughs> Nakagaya ko. Siguro maraming makaka-relate sa kwento ko to guys. Kasi minsan sinasabi nila, ano importante, pamilya o trabaho? Siyempre parehas na importante yung kailangan mo mamili ng isa. Pipiliin natin siyempre yung trabaho para sa pamilya natin. Para ma-provide natin yung mga pangailangan ng mga anak natin, ng buhay natin. Kaya nga tayo nagtatrabaho para sa pamilya, di ba? Siguro kung may sapat tayong pera, baka priority natin pamilya. Kaya nga tayo nagtatrabaho para magkaroon ng pera para sa pamilya, di ba? Ganun yun. Kasi para sa man natin priority yung pamilya tsaka yung pera, di ba? Dahil parehas natin silang kailangan sa buhay natin.
Please like and subscribe. Thank you for watching. Salamat po sa inyong lahat na nanonood ng mga video ko. Huwag sana po kayo magsasawa. Thank you for watching. God bless.